Wala pang 1 month.
Ala, una lang nung umalis ako kasi Akisi eh. Akisi ko lang sinabihan niya na, Ate Christy ka, halika at meron ay kang bunga. Akisi yun, nung Nobyembre. Eh, mga one week pa lang. Mababa pa lang eh, mga ganito lang kalat nung. May picture kami eh, nung una eh. Nung una.
May mga puno, kaninipis pa.
Oh, kalitin mo daw yung puno, kalinipis. <laughs> Yung bunga naman, kalalaki naman.
Mga dambo.
<laughs> Yung matatawa ko sa kanya eh.
Yung unang kinuha, mas mahaba eh. Yung umpis eh.
Oh, hindi kasi natin nakuha ng ano eh, ng picture eh. Teka, baka tapos na si... Ay, oo, sige, ikaw naman. Kuha ka lang dyan, may mga shampoo dyan.
Sumusulpot pala iba rin eh.
Mga susulputan.
Ngayon pala.
Kaya pwede mo na siyang tanongin.
Halika rin, halika dito. Isang buwan lang yan, ano?
Mahigit na rin isang buwan eh.
Ayun, mahigit na. Ilang buwan na yung ampalaya mo?
May isang buwan mahigit, mga
Isang buwan na mahigit. Eh, mga ilang ani mo na yan? Pang ilang harvest mo na?
pangatlo na. Pangatlo.
Pangatlong harvest mo na.
So, ibig sabihin po, mula nung itinanim nyo, eh, pangatlong harvest na yan. So, sa ganyang kabata na ampalaya, nakatatlong harvest na po sila. Kami ngayon po ay nandito sa Cabanatuan, Nueva Ecija, Barangay Valle Cruz.
Barangay Valle Cruz. Valle Cruz. Ano pangalan mo, Rose?
Ano po ang pangalan niya?
Roel Lapido. Roel Lapido.
Roel Lapid. Andito po si Ginoong Roel Lapid, siya po yung farmer. In-experiment niya po, ano po yung ginamit ninyo na pandilig dyan?
Pangalan.
Yung fertilizer na galing
Fertilizer ni Ate Christy.
Oh, yun yung biological tea.
Biological tea, biotea.
So po, ano ang masasabi ninyo? Compare niyo po doon sa dati ninyong mga ginagamit. Ano po pagkakaiba ng pagkakagamit niyo ng biotea?
Sabi mo.
Mas malago ho ngayon yung mga bunga, malaki ho. Lalo lumaki.
Ay,
Kamusta naman po yung bilis ng pagbunga?
Mas mabilis pa ho dati kaysa sa dati ho.
So, compare niyo naman po sa dami ng bunga at saka yung dami ng bunga noon na ginagamit niyo kaysa ngayon.
Mas marami po ngayon.
Mga ilan po ang proportion? Doble o isa't kalahati o gaano karami po ang dami?
Triple pa ho.
Ah, triple kaysa sa dati.
eh, kalalaki.
Ba, very good ah. Ito po ba yung na-harvest nyo ngayon na maganda siguro tikman din natin para malaman natin kung ano po ang lasa, kakaiba ng lasa.
Taba na mo, Roel. Oo. Sige, buksan mo. Eh, taba na mo, Roel, na gano'n, na pag gano'n.
<coughs> Pwede pong putulin natin ang kapraso, tikman nyo para ma-compare naman natin kung ano naman ang kakaibahan ng lasa.
Ayan. Biyakin mo. Ah, biyakin mo, Roel. Ah.
Yan, kagatin mo lang na gano'n.
Usually po ba pagka kumakain kayo ng ampalaya noon at saka yung ngayon, pwede po bang sabihin niyo sa amin kung ano magiging lasa? Tikman niyo po.
Manamis.
Manamis-namis po.
Eh yung dati po, pagka ma-harvest kayo.
Medyo mapait po dati, ngayon po mas matamis-tamis ng konti.
So ngayon po, may pait po ba?
Manamis-namis na.
Kasing pait pa po ng dati o mas matamis na po ngayon?
Mas matamis po ngayon kaysa po sa dati.
So yan po ang nangyari doon sa bunga ng ampalaya na karamihan po sa mga Pilipino, pag kumakain sila ng ampalaya, ay nagiging problema lalo na sa mga bata, yung sobrang pait. Pero ito po, kapipitas lang, talaga naman po, anong naging lasa?
Mas matamis po ngayon kaysa sa dati po.
Sige po. Kung sakasakali po ba, eh, ano ang masasabi ninyo? Patuloy niyo po ba ang gagamitin yung produkto namin na biotea na binibigay sa inyo ni Ginang Christy?
Opo.
O ayaw niyo na?
Opo. Patuloy po.
Patuloy.
So, alin po ngayon ang gamit? Mas matipid po siya kaysa sa dati o mas magastos po ngayon kaysa sa dati?
Mas matipid po kaysa po sa dati.
Sige po. Maraming maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo.
Thank you po.
Anong hindi titipid eh, hindi naman nagbaba.